Bale po, ganito na po ngayon kalinis ang ating sitawan. Oh, yan oh. Ngayon po naman mag-a-apply tayo ng ano. Mag-i-spray po tayo ng lip miner. Opo, yun yung maninira po sa ating ano, sitaw. Ayan oh. Ito po yun, ito yan oh. Ahas-ahas ang tawag po dyan yan oh. Kung nakikita niyo po yung mga dinaanan na yan, yan oh. Apply po tayo ng lip miner. Ah, lip miner. Ano yun? Tri-guard. Tri-guard. Oh, yan. Oo. Yung pa rin po ang ating kasama oh, si Chong. Naayat, lumalabas na repolyo. Nagkakaigi na. Oh. Bali yung nagtatanong po pala doon sa ating tanim na ano, carrots. Ay yung pong carrots, ang ginawa ko ay pinabayaan ko, sabi ko pabubungahin ko tapos ating pabibinhian. Ay ngayon po na may nasawi na, nabulok. Oo.
Nasira pa yung...
Oo, na ay namatay na nga po ay. Namatay na yung ating hong carrots. Nawala na rin po, natunaw na. Nawala na po. Yan. Ari, ating pong papalinisan na rin nga. Yan yung repolyo. Oh. Aba. Ay, oh. Talaga repolyo repolyo nga. Tuloy pa rin po, kami pa rin po sama-sama. Tapos po pinapaigahan natin itong tubig naman. Aho. Ito po yung lip miner, yan po yung maninira. Oh. Tri-guard ho naman ang ating dinadali. Yan, diretso pa rin po ang bubong. Panlima na, pare ron. Panlima. Makapal pa yung tali. Pagtuduhan mo na, pagka ano.
Ubus ko na.
Uy, ubos mo na.
Ano lang ang kabilangan, gigitnaan ko na yung iba. Ayan.
Oo.
Lahat na rin.
Abot pa naman yung pag-spray ko, ano. Tiyan mo, ari na ugtulay, oh.
Yan, yan. Babad ay.
Kaya papalinisan. Badbad. Naugtol. Siya nga eh, kumpara din sa hindi babad ay, oh.
Lakas po ng dating ng tubig ngayon. Oh. Lakas ng tubig ano, sobra-sobra naman. Yan po si GM oh. Yan. Parang di na ito nang gagaling ang tubig. Yung katas na rin pala yan kabila. GM. Aray oh. Dapat ito siguro ang palalimin. Aray, kaisahang aray. Lakas eh. Lahat ng sobra ay masama. Oh, totoo po. Yan oh. Dapat ari mapapunta doon sa mas mga nangangailangan po ay oh. Lalo na ngayon oh. Talagang sa ibang lugar ay kailangan ng tubig. Sa atin ho na may sobra. Oh. Badbad po ang puno ay oh. Basang-basa. Tapos po umuulan pa sa gabi. Dito ngayon sa amin. Nababaysot po pagka nabadbad sa tubig. Oh. Ay, ayos na rin naman yan. Oh. Ilahat mo na pare Aaron. Ang pinalabas po natin ang lupa ay aring mga matataas na. Kasi ho, baka din biglang sumumpong yung malakas na init ay dadaig pa po yung katawan ng ano, nung sitaw na maliliit yan, katulad po niyan. Kaya ho itong malalaki na pag tayo ang titingin, iligtas na sa init po ba? Kaya siya yung pinalapat na natin ng ano, lapat na po ang lupa. Oh. Yun talagang kinis na kinis na ang pagkakadali. Oh. Yan.
Bali tayo po ay ano, ang kasaknong po natin ngayon na uupahan, bali tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Oh, yan. Oh. Yun nga ho ang sabi ko sa inyo, pagka tayo medyo nakakalwa ng kaunti, ay tayo nakuha ng kasaknong, at kahit sino po naman ay gusto mapabilis yung trabaho po ba. Oho, yan. Tapos tayo ay ano, hindi na rin natin i-vlog, tayo ay bumili na rin ng sprayer po na ano, yung chargeable, yan oh. Bali 2-3 po ang pagkakakuha natin nito oh. Aba, oh. Yan. Malaking bilis po. Ari po, ating titirahin na. Bali yan po.
Maganda po ay basang-basa. Oh, yan oh. Bali ito pong ating pananim yan oh, parang nagbabanta na po siya sa pabulaklak na. Basta oh, sabi ko sa inyo, pag andyan na yan sa taas at kumilo na yan, bulaklak na ho ang kasunod niyan. Oh, yan oh. Oo. Basta po yung paliwanag ko po sa inyo, pagka ako po bilang isang nagtatanim din nga, na habol lagi ay patipid, gusto ko rin po ay yung mas mapadali at mas mapaganda. Ay kaso nga ho minsan, ang ating tinatanong sa sarili natin kung kaya ba natin, oh. Kung kaya natin yung kagastusan na gayon, ganat ganari, oh. Kaya ho minsan, ang mas nasusunod sa atin ay yung sitwasyon. Kumbaga, katulad ho nung nakaraan, sabi ko, makabili lang tayo nitong sprayer na di chargeable po. Ay malaking tulong na sa akin. Ay talaga hong pinagtiyagaan ko yung mano-mano ay. Oh, yan, malaking tulong po ito. Para mas mapabilis. Ay ngayon ho naman ay yung kahit papaano, nakuha din nga sa tiyaga. Tapos tayo yun, nakakaupa pa. Kaya sabi ko, katulad ho nito, tinamnan natin ng napakadumi pa. Ay ngayon po na may ayos na oh. Yan, dito na natin makikita yung ano natin oh. Yung tanim natin. Na nung unay dugyot, na nakakaawa. Ngayon po na may ayos-ayos. Oh.
Ganda oh. Diba? Yan, naraos na po natin lahat ng spraying. Ngayon po naman may tira pa tayong gamot. Ay ibabanat ko naman din sa ating kamatis. Oh. Yan po yung ating kamatis. Oh. Lalaki na rin. Oh. Lalaki na ho ng ating kamatis. Oh. Sayang po naman na rin gamot kung yung sakto, paubos na. Kung kayo po naman siguro nasa kalagayan ko rin, kumbaga mauunawaan din po ninyo yung sitwasyon. Oh. Oh. Lalagpasan na rin po natin yung talong. Tag-usan po ito ay. Agara din ng talong. Sayang ho kasi yung gamot. Balik kagabi po yung malakas ang ulan. Oh, kaya dito sa amin ay oh, sisid ang panabihan.
Paubos na po. Yan, wala na rin. Ayos-ayos po, maginhawa na sa pakiramdam at naka pag-spray na tayo ng ating mga ano. Bali ito po pala yung ating ano, pesticide na, pesticide. Oo nga, na in-apply. Bali ito po yun, no. Trigard, Trigard. Siya po ay nasanggayan. Lip miner siya eh. Yung pala, oh, alin daw yung crops. Yan, oh. Potato, onion, onion garden, tomato, watermelon, string beans. Yan po yung atin, oh. Lip miner. Bali yan po yung ating pinuksa. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Bali dito na po tayo tatapos ng vlog na ito. Kung di po sa subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kasi sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi. Happy lang. Bye.